Nais ni House Speaker Martin Romualdez na makipag-ugnayan kay Senate President Juan Miguel Zubiri para maiwasan ang standoff ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sumulat si Romualdez kay Zubiri matapos tutulan ng Senado ang People's Initiative na iniuugnay na pakana umano ng Kamara. Sa kanyang dalawang pahinang sulat sa Senate President, binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan na buksan ang ekonomiya sa mas marami pang foreign investments. Ayon kay Romualdez, hinihintay ng Kamara ang pag-aproba ng Senado ng kanilang sariling bersyon ng Charter Change Resolution at committed anya ang Kamara na ito'y mapagtibay. Ito ay ang Resolution of Both Houses number six na mag-aamyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Muling inulit ni Romualdez ang suporta ng Kamara sa R B H number six na nakapagkasunduan bago pa man ang Van de Honor noong January eleven. Una rito, sa halip na magpulong kahapon ng LEDAC, nagsagawa ng hiwalay na meeting si Pangulong Bongbong Marcos sa mga senador at kongresista. Dahil isa itong executive session ay pinatawag ng Pangulo, tumatanggi ang Senado at Kamara na idetalye kung ano ang napag-usapan. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.